Ayan, sa mga naghahanap ng murang husky, 7K. Ayan, Persian daw to mga boss oh. Magkano po binibenta? 2.5 lang mga boss, ayan oh. Ate Marie, magkano to?
Ano po, babae po to, 5K.
5K. Ayan mga boss no, babae, 5K to. Tapos dito naman sa props oh.
Dalawang lalaki po, 3,500 each.
Ayan mga boss no, napakamura na nito. 3.5. Isang babae, isang lalaki. Magkano po in-out yan?
7 yung babae, 6 yung lalaki.
Ayan mga boss no, napakamura ng American Bully ni Sir Jonas no. 6,000 tsaka 7.
Bali, oh.
Of color na racing, no?
Off color. Mga pang racing.
Oh, ang benta ko 1,000 isa, mga Milky Bar saka mga
Dilute. Tigwa 1K.
ako isa Machinero.
Machinero.
Machinero 8,000 isa.
Magkano?
8,000.
Ah, mahal pala to no. Machinero.
Oh, Machinero.
8,000 daw ang isa. Meron pala tayo subscriber oh.
Hello.
Sir, anong pangalan nyo?
Jet Cruz, Jet.
Jetro, taga saan?
Taga dyan lang kami sa Tanza. Kaya palagi ka namin pinapanood tong anak ko.
Anak mo, ano pangalan mo?
Oo. Ano daw pangalan mo?
Ano po?
Daniel.
Daniel. Ayun, lagi pala nanonood.
Oo.
Bigay natin ng sticker yung subscriber natin.
Yun, sticker. Thank you.
Ayun, oh.
Oh, nakuha mo. Thank you, thank you.
Pauwi na kayo, sir?
Hindi, papupunta lang. Galing kami Mega Dike.
Okay, okay. Sige, sir, ingat kayo.
Okay. Sige, thank you.
Good morning mga boss. Ngayon po ay araw ng Sabado, November 4. Andito po tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Dahil pagka Sabado at Linggo po, may tiyanggian ng mga hayop dito. Silipin natin yung mga panindang hayop dito mga boss.
Peter Paul, good morning. Alanganin na.
Kumusta?
Kamusta po?
Doll face.
Doll face. Persian, triple coat.
Ilang months?
Lalaki, 3 months lang po. Mahigit.
3 months mahigit.
Doll face po, oh. Kanguso, apakaganda po.
Magkano mo naman binibenta yan?
6'5" na lang.
6.5. Isa lang ba dala mo?
Dalawa po, nandun pa po yung iba. Mamaya na lang po.
Mamaya na lang, no? O, iwan mo muna yung contact number mo.
946-187-4950. Taga Laguna po, taga San Pedro Laguna.
Yun.
Shoutout nga pala sa anak ko si Dailin Vergara na taga San Pedro Laguna. Tsaka sa aming kapitan na nanalo.
Yun. Okay.
Maraming salamat sa mga tabang kay Kapitan Gary Ramoquillo. Maraming salamat, Peter Paul.
Okay. Thank you rin, thank you. Sir, sa inyo yung ano, pinches? Ano?
Hindi, paano lang sa
Pabenta lang sa'yo. Magkano pinapabenta yan?
yung asul nasa 3.
Yung nag-iisa. Yung dalawa. Ito 3,000 daw isa. Yung dalawa pare. Magkano? 2,000.
Kaya spray leg isa.
Na may issue. Yung isa mahal. Mahal pala yung ganong kulay, no, yung blue. Sige sir, thank you. Dito naman tayo kay sir. Meron siyang dalang pusa. Persian kuya.
Persian cat, triple coat.
Triple coat. Ilang months?
2 months, kahapon lang.
Kaka 2 months lang kahapon. Gender nila?
Ito lalaki sir, ito babae.
Babae at lalaki. Magkano naman?
4-5 isa.
4-5. May bawas pa ba yon?
Yes sir.
Yun, may bawas pa mga boss, no? Taga saan kayo?
Tagatog-gatog Malabon po.
Tugatog Malabon lang mga boss. Kung naghahanap kayo ng murang Persian, kontakin nyo na lang si sir. Number mo sir?
Ano, sa FB na lang po.
FB na lang. Ano pangalan mo dun?
John Miguel de la Cruz sir.
Ano?
John Miguel de la Cruz po.
John Miguel de la Cruz. Wala ka naman siguro kapangaran, no?
Wala naman.
<laughs> Okay, okay.
Thank you sir.
Sir Joey, no?
Boss Peter.
Ano yung dala mo?
Crossbreed lang to. Shih Tzu Aspin.
Shih Tzu Aspin.
Nanay niya yung princess type. Puro babae yan, boss.
Mukhang pure Shih Tzu pag sa malayo eh, no?
Puro babae.
Pero ang breed nito, Shih Tzu Aspin mga boss. Magkano naman isa niyan?
2K lang yan, boss.
2,000. Ayan mga boss, oh.
Puro babae.
Ganda, oh. Kita niyo, ang liit lang, oh. Nakakuha niya yung pagka Shih Tzu.
Oh, princess type ang ano.
Ayan.
Boss, pakikiran lang po.
Meron pa siyang tatlong piraso. Kunin natin yung contact number ni Sir Joey, no?
Sa FB na lang, boss.
FB na lang. Ano ba ang pangalan mo sa FB?
Joey Arago, Joey.
Joey Arago.
Joey Arago, Joey.
Okay, okay. Hanapin niyo lang mga boss, ha. Salamat Sir Joey.
Okay lang yan.
Ay, mga gold dyan, no? Sir, magkano po sa gold dyan natin?
3-5 pair.
3.5 ang pares, ayan, no?
Blue series yan.
Itong ganitong kulay, parang bira to, eh, no?
Hindi, green back lang yan. Bata pa.
Ah, ordinary lang yan.
Oo. 800 lang dyan.
Dito pala 800 lang isa.
1,000 sa yellow back.
Thank you, sir, ha. Dito tayo kay sir. Sir, good morning. Anong breed to? Hermes.
3-5 boss.
Persian tsaka Siamese. Magkano?
1-5.
1.5. Ayan mga boss. Crossbreed.
Permis, 1.5 lang isa. Sir, may contact number ba kayo?
0918-741-3224.
Kaya mga boss, oh, kung interesado kayo dito, kontakin nyo na lang sir. Taga saan kayo, sir?
Basta na bota.
Navotas. Salamat po. Yan po ba yung dala niyo nakaraan? Bago na to. Nabidyoan kita nung mga nakaraang linggo eh. Ito ang nanay naman ang dinala nyo. Ano pong breed yan ulit? Ano pong breed nito? Persian. Magkano nyo po binibenta yung nanay? 3,000. Ito naman si sir, may dalang Shih Tzu ba yan, sir? Naka-groom na. 8 months pa lang. Ano po gender nila?
Issue yan.
Ano pong gender? Lalaki, babae? Puro lalaki. Magkano po isa?
3.5 na lang.
Kaya mga boss, oh, 3,500 na lang daw ito mga Shih Tzu niya. Pwede pang stud, sir, no? 8 months pa lang, bata pa to. Dito naman tayo kay Rayson. Tignan natin yung mga dala niya.
Ito, Chihuahua.
Yun, meron siyang isang chihuahua. Lalaki ba? Lalaki yan, babae? Male. Ilang months na yan?
Puyat. Ano, magti 3 months.
Going 3 months. Magkano yan?
Bigyan na natin ito ng ano, 7,000 na lang to.
Yan, 7K na lang daw yung chihuahua niya, no? Tapos itong apat na pusa, sa'yo rin to, no?
Oo.
Puro Persian ba yan?
Oo, perfect.
Ayan, ang gaganda, oh.
Ito iba to. Ayun nga tapos. 4,500 lang to.
Ito ang pinakamura, 4,500.
Oo.
Yun. Tapos yung tatlo pakita natin.
Ayun.
Itong dalawa magkakulay lang eh.
Oo, magkakulay. Ito parehas lalaki to.
Ito daw parehas lalaki. Gaganda ng balahibo, no?
Puro triple coat yan.
Di pa naman bayad eh.
Yung dalawa ngayon, magkano yan?
Bigay ko na lang to ng ano, 6,500.
6,500 daw sa dalawa. Tapos ito yung nag-iisang gray.
Ito 7,500.
Pero blue rin ba tawag dyan?
Oo.
Blue rin ang tawag dito eh, no? Ano?
Kaliko dilute. Kasi kaliko yung pattern ng kulay niya. Tas gray.
Dilute?
Oo, dilute.
Kaliko. Ganda, oh. Magkano yan?
7,500 na lang to.
7,500 na lang. Yan, gaganda ng pusa ni Rayson, no? Baka interesado kayo, kontakin nyo na lang siya, no?
0969-536-776.
Oh.
Contact lang sila pag gusto nila.
Okay. Si Dennis, mukhang kakarating lang, ah. Tinanghali ka na.
Ayan o.
Chitso tayo, chitso.
Meron siyang Shih Tzu. Maganda yung isa, Dennis. Ha? Pakita natin yung isa. Pakita na rin natin yung dalawa. Dalawa lang naman dala mo eh. Pareho lang ba ng presyo yan?
Mas ma...
Pareho lang ba ng presyo yan?
Ito, bigay ko lang ng 4K.
Mas mura yung black, 4K.
Ito, 5.5 na lang.
5.5.
Princess type.
Mukhang magkapatid yan.
Oh, magkapatid.
Magkamukha eh. Iisa mata nila eh.
Ganda niya.
Lalaki ba eh?
Babae itong itim, lalaki ito.
Ah, ito yung lalaki. 5.5 tsaka 4. Ayan. Kontakin nyo na lang mga boss to, baka interesado kayo dito. Dennis Magsipok sa Facebook.
0948-731-7536.
Dito naman tayo kay Sir Gilbert. Meron siyang dalang American Bully oh. Taba oh. Sir, ilang months na to?
4 months na, boss.
4 months na babae no?
Oo, babae.
Ayun oh, ganda oh. Magkano naman ina-out to?
13.
13K, may bawas pa ba yan?
May bawas pa, konti.
Yun, may bawas pa konti sa mga naghahanap no. Taga saan kayo sir?
May kawayan.
May kawayan. Contact number.
09358666-547.
Okay, salamat Sir Gilbert. Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Sir Marvin. Good morning.
Ay, good morning po. Good morning.
Sa ngayon wala siya mga aso eh. Marami siya kalapate, manok. Yan, silipin natin. Dito muna tayo sa kalapate niya. May nag-iisang ano ah, tawag dito.
Polish owl.
Polish owl.
Oh, Polish owl, lalaki lang, no? 2,000.
2,000 daw yan. Kala ko yung isa eh, ang tawag doon. May tawag pa dyan eh. Yung kamukha niya, yung malaki mata.
Yung Budapest. Oh, parang Budapest.
Yung kala ko Budapest. Parang Budapest. Tapos yung dito naman, ng mga to, off color.
Tapos mga off-color na racing, no?
Mga pang racing.
Oh, ang benta ko 1,000 isa. Mga Milky Bar, saka mga dilute.
Dilute. Tigwa 1K.
Tapos meron ako isa Machinero.
Machinero.
Machinero 8,000 isa.
Magkano?
8,000.
Ang mahal pala to no. Machinero.
Oh, Machinero.
8,000 daw ang isa.
Tapos, dito naman sa manok, meron tayo na Ayam Cemani, no, Indonesian.
Ayam si Manny ba yan?
Ang benta ko 8,000 yung trio.
Sa tatlo, 8,000.
Oh, trio, 8,000.
Trayo.
Tapos Chabu, meron tayo 1,500 lang pair.
Chabo, 1.5 ang pares.
Dito, Sir Marvin.
Tapos meron tayo showgirl, 2,000, no, lalaki.
Anong tawag dito?
Showgirl.
Showgirl, 2,000.
Oh. US Silky Showgirl, 2,000. Etong regular na bantam, 1,000.
1,000 Bantam.
Tapos, dito, Euro German Beauty, 2,000.
German Beauty, 2,000 each.
Pares na.
Pares.
Pares na. At meron tayo ron Serama, 2K pares.
Serama, 2,000 pares. Eh yung mga white, sir.
Oh, yan, white, Indian Pantail, tsaka Mian, 2,000.
Indian Pantail, 2,000 ang isa. Dito naman, sir.
Yan, mga, ano no, Cochin Ball, no?
Cochin Ball, 1,500 ang pares, no?
1.5 pare. Ang kapares niya, Polish, ha? Polish lang
Polish chicken. To,
Tama, 1.5.
Brahma, 1,500.
1.5.
Ang laki, oh.
Tapos mga Cochin Ball na mga male, tigwa 1,000 ready.
Ito mga lalaki, Cochin Ball, tigwa 1K na lang. Ready to breed na raw to. Ito rin, 1,500.
Yan, bulik ito.
Ayun mga boss, no, baka may nakursunadahan kayo sa mga dalang hayop ni Sir Marvin. Kontakin nyo na lang siya.
Oh, thank you ha. 0968-298-5744.
Salamat, Sir Marvin.
Salamat po. Salamat.
Dito tayo kay ate, meron siyang dalang Siberian Husky. Please, pakita lang natin yung Siberian mo, no? Mukhang bata pa yan, ah. 2 months na to. Magkano naman binibenta to?
7.5.
7.5, may bawas pa.
7.
7K sagad na yon. Lalaki, babae? Lalaki. Ayan, sa mga naghahanap ng murang husky, 7K. Tapos meron din siyang dalang pusa. Pakita rin natin yung dalawang pusa, no? Maliliit lang, oh. Pero maganda. Ano pong breed ng pusa yan? Persian. Puro ba yan? Purong Persian? Pure breed na Persian. Ayan, Persian daw to mga boss, oh. Magkano po binibenta? 2.5 lang mga boss, ayan, oh. Ilang months na to?
Magdadalawa.
Magto 2 months na mga boss. Ayan, oh. Ganda, oh. Maganda to. Ayan, taga saan po kayo? Obando. Ayan, kunin natin yung contact number sa mga gustong bumili, ano. May number po ba kayo?
0926-318-2131.
Okay, thank you, thank you. Dito naman tayo kay Sir Jonas. Meron siyang dalang American Bully. Sir Jonas, ilang months na yan?
4 months.
4 months. Ang laki na, oh.
Gender po nila?
Yan.
Anong gender nila?
Ito babae, ito lalaki.
Isang babae, isang lalaki. Magkano po in-out yan?
7 yung babae, 6 yung lalaki.
Yan mga boss, no, napakamura ng American Bully ni Sir Jonas, no? 6,000 tsaka 7.
Bali, oh, last month nabenta ko yung dalawa.
Ito na lang ang natira.
Oo.
Standard, no?
Standard.
Laki eh. Ayan mga boss, baka interesado kayo dito, napakamura lang, no? Taga saan po ba kayo, sir?
Taga Malabon din.
Dito lang sa Malabon. May contact number po ba kayo?
Meron. 0939-936-8014.
Ayan mga boss, no? Contact nyo na lang si sir kung interesado kayo dito. Salamat po. Dito naman tayo kay sir. Meron siyang dalang poodle. Ayan, ganda oh. Magkakapatid ba yung tatlo, sir?
Oo, magkapatid, sir.
Ilang months na po?
3 months, sir.
3 months na. Puro lalaki, babae?
Dalawang babae yung choco, tapos yung lalaki ito. Black.
Dalawang babae, yung chocolate. Eh, ito lang yung lalaki. Sir, magkano po binibenta yan?
Parehas sila, sir. 8K, sir.
Mag 8K.
Oo, parehas.
Ayan oh, sa mga naghahanap ng poodle oh, 8,000. May mga vaccine na yan, sir, no?
Meron, sir.
Ayan, baka interesado kayo, kunin natin yung contact number ni sir.
Sige, sir. 0916-4664706.
Taga saan po kayo?
Taga rito lang, sir.
Malabon lang. Okay sir, thank you po.
Sige, oh.
Magkano yan? 300 each. Ganda oh. Dito naman tayo kay Ate Marie. Meron siyang dalang Shih Tzu. Bale itong tatlong to magkakapatid to eh. Tapos naglabas ng dalawang prapso. Ayan. Ang pinagkaiba lang naman yan, ito pag lumaki to, hindi siya ganun kabalbon tulad nito. Pero maliit lang rin niya mga boss. Dito muna tayo sa Shih Tzu. Ate Marie, magkano to?
Ano po, babae po to, 5K.
5K. Ayun mga boss, no, babae. 5K to. Tapos dito naman sa Prapso.
Dalawang lalaki po, 3,500 each.
Ayun mga boss, no, napakamura na nito. 3.5. Kala ko nga kanina, ano to eh, Pekinis eh. Pero kapatid nila to mga boss. Ayan, no, mamili na lang kayo dito, 3.5 ang isa. Pero para sa akin, mas maganda to mga boss. Liver ang tatay, ano. Ayan, ganda oh. Yan, baka interesado kayo ha, taga Navotas lang sila. Kunin na lang natin yung contact number.
Ano po, 0947-492-4475.
Thank you, Ate Marie.
Apo, thank you po.
So ayun mga boss, no, nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta sa Malabon. Ulitin ko po sa mga papasyal po, ang araw po ng Tiangge sa Hulong Duhat, Sabado at Linggo po. 6 to 12 noon mga boss. Okay, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.